Pamimiliin po natin, ube, pula. Ah, pula na lang kasi pag nanghingi si kapatid mo, mapapamahal dito, di ba? Ah, mamili ka. Salita ka, ube, pula. Sabi mo. Ha? Huwag parehas.
Wala.
Pula, oh. Ayan, ang napili niya po, mas makapal. Pula. Ito po yung isang ube. Ito yung mapuuwi kay Ate Jessica. Abangan po ninyo. Pambiling diaper ni Ate Jessica, dadalhin din. Pupuntahan din namin siya. Ay, malolobat. Ayan, kaya po, ito, iabot na po natin kay Baby Pauline po ito. Ah, medyo makapal din po ito. Galing po ito kay Ninang Ate Emma T V. At mm, eka nga po, talagang pinaglalaanan din po ni Ninang, Ninang Ate Emma yung Ayan, ah, magandang magandang araw po sa ating lahat at magandang buhay. Ayan po tayo sa gitnang bukiran at mm, andito na po si Baby Pauline, binuhat na po ng kanyang mama. Ayan. Ayan, Baby Pauline, ah, mag-hi ka naman. Ayan, hello po. Ayusin mo yung upo mo. Ay, ganyan na ba yung upo mo? Tingnan niyo po. Upong ano po yan? Upong probinsyana. Medyo talaga pong pipis na po yung kanyang mga paa at pipis na rin po ang kanyang pangatawan. Sabi po kasi natin, huwag mag, huwag magpataba na katulad po ni Kuya Au. Ayan, kamusta ka, Baby Pauline? Huwag kayo yumuko. Kamusta ka?
Okey lang po.
Ah, nasasagutan ba yung module? Sana,
Wala pa po, eh, sa sa susunod na linggo pa po.
ah, sa susunod na linggo pa yung module.
Opo.
Ayan, alakasan mo yung boses mo at mm, pagbutihin mo para makapunta ka na sa school. Sana tanggapin ka sa school. At mm, sabi po nung iyong, sabi sa'yo ng mga ninang, lalo na po si Ninang Ate Emma, kung sira yung wheelchair mo, eh handa kang bilan ng bagong wheelchair. Ayan, Ninang Ate Emma, maraming salamat po. Eto kami sa lugar po nila Baby Pauline. Ah, hindi po kanilang mga kubo to, bukiran, hindi po. Yung lolo niya po, eh, barok po dito. Dito na po sila namalagi. At salamat din po sa may lupa dito na pinatira po sila ng libre, magtayo sila ng barong-barong. Ayan, Ninang Ate Emma, ito po si Baby Pauline at mm, ah, mahiyain pa rin. Ayan, si, isa, pinapanood mo ba yung sinubscribe mo? Si Ate Emma T V yung channel niya?
Hindi hindi po ako nakakanood, eh, hawak po lagi T V, eh.
Mm-hmm. Maglo-load ka tapos manonood ka, mag-comment ka kay Ninang Ate Emma. Ate Emma T V yun, sinubscribe mo na yan sa cellphone ng mama mo.
Ayan, magpati, ay, ala, magpapa-thank you. Ala pa pala tayong binibigay. <laughs> Ala. Ninang Ate Emma, maraming maraming salamat po talaga. Uh, wala man po sa loob namin yung biyaheng ito. Uh, pero naka-live po ako kahapon. Sinabihan niyo po na Kuya Au, labas kayo ni Kuya Randy. At syempre, yung pangako rin po kay Kuya Randy, uh, nahihiya po siyang tanggapin pero lubos po siya nagpapasalamat din po Ninang Ate Emma. Kaya, ayun, uh, nung nagdadaang araw po kasi, naging busy po tayo doon sa ating Sagip Kaagapay twenty twenty-four. Pero ngayon po, pinabiyahe po tayo ni Ninang Ate Emma para naman po sa biyahe pagmamahal po ni Kuya Au at nung ating mga ninang at ninong. Ayan, uh, ayan, medyo maingay po, may dumadaang sasakyan sa kabukiran. Katanghalian po kasi, eleven thirty na, parang, parang blurred po yung kuha namin. Ayun, tinatanaw po kami ng dumadaan. Siguro, kakilala mi dumaan. Mukhang nagandahan sa'yo. Tinatanaw ka, nagandahan sa'yo. Meron pong mga kabataan dumaan nakamotor. Tinatanaw po kami ng, ng tinatanaw po kami ng matagal. <laughs> Ayan, ah, Ninang Ate Emma, ah, maraming maraming salamat po. At mm, mag-short video din po kami para po maipasa po namin sa inyo ni Baby Pauline. Para po mai-upload nyo rin po siya. At gagamitin po natin yung isang cellphone. Kaya maraming salamat po talaga. Maraming, huwag nyo na pong titingnan yung aking tiyan. Manas lang po ito ha. Ayan, ah, uh, paano ba? Post ko po muna. Ayan, ah, uh, tinatanghali na po kaming kasalukuyan. At mm, siyempre, andito pa rin po si Baby Pauline. Baka mahulog ka ah. Ayan, dito ka naman Baby Pauline, magpa shout out kay, magpasalamat kay Ninang Ate Emma. Upload ko naman to sa channel ko. Ayun, doon ka tumingin, huwag akong tingnan mo. Ayun. Yung, Ninang Ate Emma pa rin. Nina, dahil yung biyahe na, namin na ito, galing kay Ninang Ate Emma T V. Siya ang nag-utos sa amin na dalawin ka namin. Ayun, Ninang Ate Emma, magandang balita po. Ikinukwento po ni Baby Pauline na sa darating na enrollan, kung dire-diretso po yung module niyang nasasagutan niya po at pagtuntong niya po ng uh, tut, mag, magkaano na po siya, eleven years old na, mahigit, sa enrollan, bali eleven and a half na po siya, eh, Malaki daw po yung chance na ilundag siya ng grade six. Tapos po pagka nasa grade six na po siya, uh, obligado na pong sa eskwelahan na po siya gaganap. Uh, pupunta, papasok ng para pag-graduate po ng elementary, makapagmarcha din po siya doon. Ayan po, at mm, doon po sa sinabi po ninyo na tingnan, i-check ko yung wheelchair po niya. At sabi ko naman po, kung sakaling matanggap po siya ng grade six na, hindi na po dadaan ng grade one, grade two, grade three hanggang ano pa, uh, pag nasa school na po, tsaka doon po Ninang Ate Emma na po pwede nyo pong yakapin ng bonggang-bongga at yakapin po ng inyong mga kaibigan po si Baby Pauline. Dahil nakaka-proud po yon pagka po nakatuntong si Baby Pauline ng eskwelahan sa kabila po ng aming kalagayan na P W D po kami. Pero nang dahil po sa inyo, sa mga kaibigan, sa mga ninong, mga ninang, sa mga boss po natin dyan, eh, nabubuhayan po kami ng loob at mm, nagkakaroon kami ng pangarap ng dahil po sa mga tulong po ninyo. Uh, gaya na, gaya na nga po si Kuya Au na sabi ko nga po, halos nineteen years po ako nagkulong sa loob ng bahay at, at twenty-one years na pong nakakulong sa kapansanan. Pero eto po, nang dahil po sa inyong lahat, eh, natuto po uli akong mangarap. Kung di ko man po na, naabot yung mga pangarap ko noon, pero ngayon po, yung mga bago kong pangarap, unti-unti ko pong naabot, nagagawa ng dahil po sa inyo. Yun din po yung gusto nating maipaabot kay Baby Pauline. Uh, magkaroon din po siya ng pangarap. Unang-una, mawala yung kanyang pagiging mahiyain. At mm, andito, uh, hindi naman, ala naman kaming masisisi na sa aming kalagayan dahil eto na yung mundo namin. Pero nang dahil po sa tulong po ninyong lahat, uh, muli kaming mangangarap para makasabay po kami sa ikot ng mundo o sa ikot ng buhay o sa pagsubok ng buhay. At mm, siyempre, nandyan po kayo at pinararamdam niyo po sa amin na, na love-love niyo po kami at kami po eh pinasasaya niyo po palagi. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yung biyahe po natin ngayon, ito po yung biyahe pagmamahal po ni Ninang Ate Emma. Ninang Ate, ah, bali Ate Emma T V. Ninang po ni Pauline, ninang ko rin po siya. At sa mga ninang po namin dyan at ninong, sana po ah, sa kabila po ng aming ginagawa, kami po yung P W D, sa mga manunood po natin, wag po, uh, sa mga manunood po pala, uh, sa munting panonood nyo po sa amin, malaking tulong po, lalo na kung isusubscribe nyo pa po kami, at saka isusubscribe nyo po yung ating mga ninang, mga ninong, yung ating mga sponsor, yung ating mga kaibigan, dahil halos lahat po ng ating mga kaibigan, ang hangad po ay makapagpasaya ng tulad namin, mga lolo't lola na napabayaan, mga lolo't lola na eka nga po'y natatak- natatanaw na ang takip silim ng kanilang buhay.
Eh, sa munting panunood po ninyo na yan, malaking tulong na po sa amin. At pasubscribe po lahat nung kung sino man po yung yumayakap sa biyahe pagmamahal. At mm, sana po, sana po uh, uh, umunlad po o lumabong itong pagmamahal po na nating ito. Itong biyahe pagmamahal hindi lang po para kay Kuya Au, para sa lahat din po ito. At syempre sinashoutout din po natin yung Sagip Kaagapay twenty twenty-four. Abangan nyo po yung mga gagawin din po nung Sagip Kaagapay twenty twenty-four. Kasama po yung yuma- lahat po na yumakap sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au. Kasama din po kayo dyan. Maraming salamat po. At syempre, eto po si Baby Pauline. Baby Pauline. <laughs> At mm, may dala po tayong, eto po yung pagmamahal ni Ninang Ate Emma. Ninang Ate Emma, ito po yung inyong pagmamahal, ang kapal. <laughs> Ang kapal po. Bibilang po tayo ng tiko konti. Bibilang po tayo ha. Dahil may pupuntahan pa po tayong bukod, makapal po ito. Libutin po natin si Lola Meli at lilibutin din po natin si Ate Jessica. Dadalan po natin siya ng pambiling diaper tsaka po gatas. Mamili ka, ube, pula. Pamimiliin po natin, ube, pula. Ah, pula na lang kasi pag nanghingi si kapatid mo, mapapamahal dito, di ba? Ah, mamili ka. Salita ka, ube, pula. Sabi mo. Ha? Huwag parehas.
Wala.
Pula. Oh. Ayan, ang napili niya po, mas makapal. Pula. Ito po yung isang ube. Ito yung mapuuwi kay Ate Jessica. Abangan po ninyo. Pambiling diaper ni Ate Jessica, dadalhin din. Pupuntahan din namin siya. Ay, malolobat. Ayan, kaya po, ito, iabot na po natin kay Baby Pauline po ito. Ah, medyo makapal din po ito. Galing po ito kay Ninang Ate Emma T V. At mm, eka nga po, talagang pinaglalaanan din po ni Ninang Ate Emma yung pangako niya po dito kay Baby Pauline na lagi po nating sisilipin. At sinabi niya rin po sa aking live, Kuya Au, ay P N M, P N M niya pala ako ata. O, ay hindi, sa live. Sabi niya, Kuya Au, tingnan mo yung, tingnan mo yung wheelchair ni Baby Pauline. Kung pwede nang palitan ng bago, papalitan natin. Mangambas ka ng wheelchair. Pero Ninang Ate Emma, yung wheelchair po na gusto nyong iregalo kay Baby Pauline, pag nakatapos na po siya ngayong taon, tapos po magiging grade six na raw po siya. Doon, doon na, doon na po ako hihiling sa inyo at sa mga ninang, sa mga ninong, na pag nasa eskwelahan na po si Baby Pauline, suportahan nyo naman po kami para po mabigyan po natin ng ng eka nga po ng ng dedikasyon sa sarili eh, at mm, fighting spirit na rin si Baby Pauline para po kahit po high school eh mapagtap, mapagtapusan niya. Siyempre, yung mahalaga na rin po yun kahit high school makatapos dahil marami na rin po tayo matututunan. At siyempre po, maging lumawak din po yung makilala niya, magkaroon siya ng mga kaibigan para pagdating po ng panahon sa katulad po naming P W D na talaga naman pong hindi kami nakakasabay. Pero nang dahil po sa mga magmamahal po sa amin, yung imposible na hindi namin kay, kayang gawin, pero nang dahil po sa mga tulong po ninyong lahat, eh, nagagawa po namin. Kaya maraming maraming salamat po at mm, Ninang Ate Emma, maraming salamat po. I- I-share ko na po natin to, etong, etong ano po na ito para po kay Baby Pauline. Kaya maraming maraming salamat po Ninang Ate Emma at mm, sa lahat ng mga ninang, mga ninong, shout out po. At shout out na rin po natin yung ating Sir Boyet Sunog Kilay at saka po si Ma'am Joy Domingo. At shout out po natin lahat, mga Team Kalangga, sa mga Team Kapinat po natin na yan. At saka syempre yung si Nainay X O, si Ma'am Butangera, sila Ma'am Kim po na yan, sila Ate Hides po na yan. At sa lahat po, sila Ma'am Kate, sila Dear Tunay na Buhay, sa lahat po sa kanila, sa lahat po ng mga hindi man po natin na sa shout out, uh, lahat po kayo, isinasama ko kayo sa ninong at ninang po ng Biyahe Pagmamahal. Kaya po maraming maraming salamat po, Ninang Ate Emma. Maraming maraming salamat po ng bonggang-bongga. Marami po salamat. Bahala na po ang Lord ang magsukli po sa iyo ng siksik, liglig at umaapaw pa po na biyaya galing po sa ating Panginoon. At mm, masaya po ako na nakalanghap na naman po ng sariwang hangin dito po sa gitnang kabukiran. Siyempre masaya din po ako na pinagkatiwalaan niyo po ako na maghatid po ng biyaya na galing po sa dugot pawis ninyo para po makapagpasaya po ng katulad po namin na P W D or lola po o lolo na pinabayaan. Ayun, ani ng Ate Emma, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Paano po, uh, papaalam na po kami at nanguha lang po si Kuya Randy ng, ng dahon po ng gabi tsaka po laman ng gabi para po may mai pag-uwi po namin, may mailuluto po kami ng hapunan o bukas po namin lulutuin. Yan, Baby Pauline, magpasalamat ka na muna dahil hindi mo mahawakan. Ito po yung pagmamahal po ni Baby Pauline. Magte-thank you muna kay Ninang Ate Emma.
Thank you po, Ninang Ate Emma.
So, ulitin po.
Pero sigurado yun ha, yung binalita mo sa akin na pag nag twelve ka na, sa grade six ka na ilulundag ha.
Opo, sabi pa teacher ko punta rito sa araw.
Ah, ah, pumunta rito. Sabihin mo na, bi- pakita mo yung sticker na yan kay, kay teacher. Sabihin mo ito po yung maraming nakakakilala na sa iyo sa mga O F W sa iba't ibang bansa. Yung alaga ni Ninang Ate Emma, pinanu- papanoorin ka raw niya. At sasabihin doon sa mama niya na tulungan ka. Malay mo, tulungan ka ng bongga. Di ba? Tingin ka sa camera, pinanonood ka niya. Mag, mag-hello ka. Hello. Ayan. Hindi tayo marunong mag-English kasi. <laughs> Hindi po kasi kami marunong mag-English ni Ninang Ate Emma. Hindi namin ma-English tuloy yung alaga mo. Pero sa alaga ni Ninang Ate Emma, pa-translate na lang ng English o ng salitang Arabo. Ah, maraming salamat sa iyo. Hello. Hello sa iyo. Ah, hindi naka, sa susunod kukunin ko yung pangalan mo kay Ninang Ate Emma. Ayan, Ninang Ate Emma, salamat po. Bye-bye na, Baby Pauline. Ayun. Aray. Bye-bye na po. Marami pong salamat.
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.